Ayan guys, nandito ulit ako, naglalakad. At natapos ko na din yung aking ano, ginagawa. So, eto, mag-sightseeing-seeing na lang. Dahil malamig. Siguro maaga akong uwi ngayon sa bahay. Grabe. Kulang yung damit ko. So, kailangan kong umuwi. Pero, uh, bago ako umuwi, mag-ano muna ako, mag, um, mag-dinner muna ako, mag-early dinner ako. Inisip ko kung saan ako kakain. <laughs> Diba? So, ayun. Kasi kumain ako kanina mga ano na eh, twelve, twelve thirty I think, nung kumain ako. Or one o'clock. No, twelve thirty yata yun. So, okay pa naman. Yun, medyo maginaw nga. Kulang yung damit ko. Bali, dalawa lang yung damit ko. Kasi sabi, mainit. So, yun, bitin, <laughs> bitin na bitin ako sa damit. Ayun. Grabe talaga. Nahiwagan ako sa bangs kong ginawa ko. So, ayun. Ang ganda rito, oh. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga yung kagandahan muna dito. Pag-ikot-ikot muna ako. Ayan, meron din siyang pababang ganun. Tingnan ko dito kung ano yung kagandahan. So, yun, ang sarap dito mag-vlog, guys. Kasi nga, konti lang yung tao. Ayun. May merienda rin naman ako dito. Pero, kakain na lang siguro ako ng ano, dinner. Maganda rin dito. May kaibigan ako dito eh. Pero ewan ko lang kung nagtambay sila dyan ngayon. O, marami sila dyan. Dyan sa baba. Ayan guys, ang ganda rin dito. Ayan oh. May mga nagkakantahan din. May kaibigan ako dyan banda sa baba. Oh, ah. Umulan kasi dito. Ay, ang dami rin dito nakatambay dito sa baba. Ang ganda. Ang ganda rito tumambay kaso medyo malamig. Maupo nga muna sandali. Ayan. Ano yung ano ko? Alam nyo guys, kaya hindi ako gumala ng husto ngayon. Dapat gagala ako eh. Pupunta ako ng ano, papuntang airport. Kaso nga lang, tinamad ako kasi nga yung panahon, foggy siya. At saka sabi may konting ulan. Kaya eto, oh, totoo naman kasi may ulan. Ayan, inuupuan ko dyan, oh, may basa-basa pa nga. Ayun, foggy pa din.
So, iniisip ko kasi sa ano, sa Saturday, tuloy-tuloy yung ano, sunod-sunod yung, yung rest day namin kaya hindi, hindi na ako masyadong nag-ano. At saka late na akong lumabas kanina guys. So ayun, mag ano lang ako dito, mag muni-muni lang, mag video-video lang for content. Kasi mga kasamahan kong iba, nag, uh, ayaw kong sumama sa, ano, ayaw kong pumunta sa Central. Oh, kasi tinamad na talaga ako. As in talagang late na akong ano, late na akong bumangon kanina. At saka late na rin akong uh, natulog. three o'clock na yata ako nakatulog nun. So yun. Kaya gusto ko na rin magpahinga ng mas maaga ngayon. Ayan, di ba? Ito school yan eh. School yan banda. Marami ding nakatambay. Pero syempre dahil umulan nga, mal, uh, biglang lumamig kasi sabi nila hindi daw ano, uh, medyo mainit ngayon. Actually hindi naman masyadong malamig na malamig. Oh, grabe. Pero as in talagang ano ko, gininawa kasi parang kulang yung ano ko, kulang yung damit ko. Kulang talaga. Yung warmer ko, ay hindi naman parang warmer yung sa loob eh. Parang ano lang, doble lang siya ganun. So yun, kulang, kulang siya. At saka ito, ganyan lang. Oh. See, di ba? Ang ganda rito tumambay. Sarap lumanghap ng sariwang hangin. Ayan. Wala, nandun lang ako kanina. Nag-ano lang, nag, uh, tumayo lang doon. Nag, wala lang. Time ko lang kasing ano. So ayun nga guys, anong oras na? Magpa five o'clock na. Bilis ng oras. Hindi na nag-message yung friend ko kung ano na siya, kung umuwi na siya. So ayun. Hindi ko na tuloy makukuha yung ano ko sa kanya, yung order ko. Ang ganda dito guys oh. Konti lang yung taong nagpupunta rito. Tinamad na siguro. Ah, nantok talaga ako. Grabe, ang ganda dito oh. Yun yung building na yan oh. Ayun. Diba? Ang ganda. Nilalakad ko lang yan guys, yung pauwi sa amin. Kasi malapit lang. Isang ano lang siya, isang uh, tawag dito, station lang. Wala lang. Trip ko lang dito maupo saglit. And then nag-iisip ako kung saan ako magdi-dinner ngayon. Ayoko naman mag-dinner ng sobra-sobra kasi nga kanina is late naman ako nag-lunch. So ayun. Alam nyo naman ang O F W sobrang tipid, di ba? Kasi marami pa tayong holiday na parating this, this uh, February ten. Dahil Chinese, Chinese New Year, four days na sunod-sunod yan guys, na wala kaming pasok. So, Ah, gala na naman. <sighs> Grabe, antok na antok talaga ako. Kaya, ah, gusto ko na rin umuwi ng maa- mas maaga, di ba? Ganun yun eh. Tsaka wala akong ano, mahina yung net ko dito. Mahina yung net ko dito, guys. Ewan ko bakit ba mahina. Walang ano, walang available na net dito. Oo. Walang available na net. Wala pa ding nagme-message sa akin kung pu- pauwi na siya. Siguro nagtambay na rin siya sa eh, ano. Ayaw ko kasi talagang gumala ngayon, guys. Ayaw ko pumunta sa ano, sa Central. Sayang naman kasi pag pupunta pa ako doon, tas yun lang kukunin ko, di ba? Yun lang, share ko lang sa inyo yung nandito. Ikot-ikot lang muna ako para ipakita ko sa inyo. Ayan, maraming mga Pinay dyan guys, oh, nandyan nakaupo. Kasi nga, ah, mas gusto nilang tumambay dyan, na upo-upo lang ganon, kaysa gumagala kung saan-saan. Ayun, di ba? Kita nyo naman yan, oh. Oh, di ba? Halos nandun sila sa baba lahat, guys. Ayan, may mga nagtatambay din dyan, oh. May mga friend din ako dyan banda. Katambay. Ayan, dun sa dulo. Diba nakita nyo yun, guys? Yan doon. May tiyanggi-tiyangging maliit doon. Ayun. May tiyangging maliit doon, oh. Ayan. Diba? Ang ganda lang dito. Oh. Tambay dyan sa baba. So, papunta na tayo doon kasi nga wala naman na tayong kakaibang ano ngayon lakad. Basta natapos ko na lang yung ginagawa ko na isang beses lang sa isang linggo. Okay na ako doon. Diba? So, ayun. Yun lang yung update-update natin ngayon. Diba? Oh. Hindi ko nga din alam kung ano yung kakainin ko. Nag-isip ako. Kung sa McDo naman ako. <laughs> Grabe. Uh, grabe guys, puro fast food ako ngayon. Kasi, alam nyo naman, di ba? Wala naman akong ano, tignan ko nga kung ano to. Ah, way din siya, oh. Way din pala siya. Ayan. Maganda rin tumambay dito. Kasi konti lang yung ano, pero pag ano neto, ayan, marami mga Pinay din, nagsasayaw-sayaw, ganon. Diba?
Ano lang, kanya-kanya lang trip. Diba? Kanya-kanyang trip lang. Magsayaw-sayaw ka mag-isa, ganun. O, maglalakad ka, lakad ka mag-isa. Ayan. Diyan tayo sa may mall. Ayan nga, diba, nagpapatugtog nga sila dyan, oh. Diba nakakatuwa naman yung bangs ko, gumaganyan siya. Hi! Makisama kang bangs ka. Ayun. Ang ganda rin dito. Diba? Maginaw-ginaw siya, guys. Maginaw-ginaw na siya. Ano kayang kakainin ko? Well, well, well. Bago ko pumasok dyan, mag-iisip muna ako kung ano yung, uh, food ko na anuhin. Tingnan ko muna. Sarap sana ng ay, noodles ngayon. Noodles pa. Hindi ko alam. Ayan, daming ano, daming naglalakad. Kasi kulang talaga yung ano ko, kulang talaga yung suot ko kaya ano, diba? Ayun, tara na nga. Kasi malalobat na yung cellphone kong isa. Gaano lang ako. Medyo charge ako. Five, it's already five o'clock, guys. So, gusto kong umuwi ng maaga para makapagpahinga. Gusto ko ring mahiga. Kasi pang matagalan na naman na ano, na gagawin ko sa aking buhok. Diba? Ang hirap mag ano niyan. Pero pupunta muna ako doon sa baba. Uh, titingin ako. Titingnan ko yung ano, kung saan ako pwedeng, ah, kasi meron dyan ano eh, may magandang tawag dito display. Kaya kailangan kong bumaba. May nakita ko dyan kanina. Hindi ko alam kung saan nga talaga ako kakain. Maraming mga kainan dito pero hindi ko siya type. Bukod sa ano, ano ba to? Bukod sa mahal na ano pa. Basta hindi ko siya type kumain ng mga kakaiba. Kasi sayang lang din naman kung bibili ako tapos hindi ko rin naman kakainin. Diba ang ganda ng outfit nila, oh, ba ganyan? See, diba? Ganyan na yun guys, mga display sa baba. Kaya pupuntahan natin guys, itutour ko kayo doon. Pero sa susunod na video na siguro yon. Kaya ano natin, tara, baba muna tayo.
Ako dito pa kayo ano, dito pa talaga kayo nagpainggit. Pag inggit talagang ano, pumipikit na lang ako, no? Wag naman ganyan. Yung ano ko ay nasa ano, nakasalubong ako, tapos nag-aano ako, 'di ba may mga nakaka nandiyan sa harapan ko, o 'di ba? Meron namang pwesto na pwede silang ano, pwede silang mag-anuhan, di maglaplapan. Diyos ko. Ayun, buti naman nawala na. So ayun, titignan ko nga guys. Saan na ba ito? Mali yata yung ano ko. Parang dun pa yata sa kabila yun. Mali. Ay, wala na dyan. Ay, dito yata sa kabila. Tignan natin. Kasi may nakita ko kanina eh, napakaganda. Napakaganda guys. So, sige, mamaya na lang ulit.